Isang magandang hapon po sa ating lahat mga kaibigan, mga Solidnorth. Andito po tayo sa ating taniman ng mga gulay. Ayan, nakita niyo po yung mga nababalutan po ng net na yan ay ginagawa ko pong temporary po na shelter para po hindi po siya direct po sa init ng panahon o init ng araw, kasi dito sa ating tinamnan po ay pagtanghali po masyado pong mainit. So yung aking matanim ito ay kalabasa po mga kaibigan. Kalabasa po itong dalawa, isa at dalawa. At nilagyan ko na rin po siya ng abono. Yan po mga kaibigan, tumubo na rin po yung ating mga okra. Ayan po. At yan po sa gitna naglagay din po ako ng sitaw. Dito naman po banda rito, naglagay po ako dito ng pakwan po, pakwan at saka kalabasa. Tapos po, yung nabalutan po ng net na yan mga kaibigan, yan po ay sili. Yung tatlong hirela. Tapos po dito sa gilid ay pinunlahan ko po ng kamatis. So ipapakita ko po sa inyo. Kaya ko po ito ay nilagyan po ng net na ganito kasi po sa tanghali siya masyado pong mainit. Ang problema po yung aso naglaro dito. Ayun o, nasira naman yata yung aking tanim. Oh, pinaglaruan ng aso. So nasira naman yan. Ayan po mga kaibigan, nilagyan ko po ng ano po yan. Kasi nga po masyado pong ano, aking sili. Ayun o. Yan yung sili ko. Kita niyo po ba? Pinaglaruan ng mga aso. Ano? Ayan, yung aking mga sili. Ayun. Dahil po sa init ng panahon, di po kaya. Ayun po yung aking matanim na, ayan, tanim ko po yan na mga ampalaya. Ampalaya po yan mga kaibigan. So ito po, ayan, yung aking mga tanim na sili, yan pa rin po sila. Sana po makasurvive sila. Kaso ito pinaglaruan po ng aso. Ayun, pinasok po ng mga aso. Ayan. Dito po sa gilid yan po ay puro mga ano po yan mga kaibigan. Mga kamatis po. Pinulun ko po ng kamatis. Dito naman po nagpapatubig po tayo dito. Ayan po mga kaibigan, ito po ay puro mga kamatis yan. Tapos doon sa gitna yan po ay puro talong po yan. Tatlong, apat na puno ng talong. Tapos po yung mga kamatis natin. Ito naman po yung ating mga pananim po na mga sitaw na ano po ito, mataba. Ito po yung maiksi lamang po pero mabuto siya mga kaibigan. So ito na po, malakas yung tubig natin. So ilipat na natin dito sa kabila. Ayan. Dito tayo. Ayan mga kaibigan.
Okay. Malakas po yung patubig natin. Ayan po yung ating sitawan din sa gilid. Tapos dyan po sa mga ano na yan, linya na yan, puro sitaw po yan. Yan sa gitna naman po, mga okra po yan mga kaibigan. At dito po sa gilid na to, naglagay po ako ng pusa. Ayan po. Tapos, yung sa accommodation namin po, yung banda roon, nagtanim din po ako ng kalabasa, pakwan, upo at saka ampalaya. Malapit po yun sa aking accommodation, sa aking kwarto mismo. Kaya kahit sa gabi, nakakapagdilig po ako mga kaibigan. Mga ka-Solid North, ayan po. May ipapakita ko po sa inyo yung aking mga pananiman doon. Bali yung mga tanim ko pong mga pakwan po ay tumubo na po sila. Tapos sa kaninang umaga, doon sa gilid, nagtanim po ako ng aking tanim na sitaw para mas marami tayong anihin po na sitaw mga kaibigan. Ayan po, ang aking libangan po dito sa aming accommodation pag ganito na pagkatapos po ng aming trabaho. Ngayon po ay 7:30 na. 7:30 na po ng hapon, pero tingnan niyo lang po, maliwanag pa rin po siya. Ayan. Yan naman po yung pananim ng mga kasama ko ibang lahi. Ang gawa po nila basta magtanim, bahala na si Batman. So ayan, patubig-patubig lang ang ginagawa nila. Pero sa akin po talaga, pag nagtanim po ako, talagang ingat po ang ginagawa ko po para mas maganda po yung kalalabasan ng ating mga pananim, mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ayan po yung aming paligid ng aming accommodation. Tambakan po yan ng mga basura na galing po sa site namin. Bali yan po mga kaibigan, mga greenhouse po yan. Greenhouse po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 greenhouse po yan. Iba't ibang klase ng uri ng mga gulay na tanim po nila dyan. Kamatis, okra, pipino, yan, sili, marami po sila dyan. Kung minsan po dito po kami nakiki-harvest po ng sibuyas. Ayan, nakiki-harvest kami kung minsan dito ng sibuyas. Ayan. Pag minsan tinatawag kami, yan. Tapos yung mga nagiging reject, yun yung binibigay sa amin. Libre na po yun mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ayan po. Ayan po yung kanilang tangke ng patubig. Ayan po, ang palibot dito sa aming accommodation. Maluwang po siya. Ayan o. Ang tangke namin ng tubig, ayan po. Ang tangke ng tubig namin, ayan po. So, ang tubig namin dito, puro gravity lamang po, walang motor. Ang motor lamang po yung submersible pump na nagsusupply po dito sa pinakatangke mga kaibigan. Yan din po pala, yan po ay puno ng malunggay po yan. So, dyan sa ilalim nagtanim po ako ng ano po ito, ampalaya, at saka upo, at saka yung ating tanim na patola. Ayan po mga kaibigan.
Tubo-tubo na po sila. Marami po akong pananim ngayon. So hoping this coming after mga isang buwan, ayan, makikita na natin lahat ay tutubo mga kaibigan, mga ka-Solid North. Okay po. Ang hindi lang maganda po dito, kung minsan pag tanghali, andito yung mga aso, pinaglalaro nila yung aking mga pananim ba. Gaya po nung aking tanim na sili, ayan po, kita nyo po ay pinaglaruan po nila. Sayang. Okay po, thank you, thank you. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, pa-subscribe na po at pakit na rin po notification bell para ma-update po kayo pag may mga i-upload tayong mga bagong video. Maraming salamat po mga kasabero.